Higit na mapapadali ang trabaho ng MMDA Traffic Enforcers bunsod ng paglalagay ng Yellow Authorized EDSA Bus Stickers ng pinagsanib na puwersa ng MMDA at LTFRB kontra Kolorum. Kumpara sa nakaugalian ng pagpara at pagtiket ng mga enforcers sa mga traffic violators na kadalasang nagbubunga ng hindi pagkakaintindihan, ang yellow stickers na ang makapagsasabi kung ang isang bus ay kolorum o hindi.
For our enforcers, it will make their life easier because mayroon na silang marka na makita nila na agad kung legitimate ba yung bus o hindi. Kasi sa dating paraan, kailangan pa nilang pigilin yung bus, hingin yung papeles, tapos dun sa paghuling yun, dun madalas nagkakaroon ng mga anomalya eh. So ngayon, ano na lang, makikita na nila, visual pa lang, makikita na nila kung legitimate or hindi.
Aabuti ng 3 buwan ang imbentaryo sa bilang ng mga pampasaherong bus na tumatakbo sa EDSA at sa mga pangunahing lansangan ng Metro Manila. Pagkatapos ng ika-31 ng Oktubre, huhulihin at tatanggalin na sa kakalsadahan ang mga bus na walang stickers o colorum buses. Asahang ang hakbang na ito ay makapagbabawas sa suliranin sa daloy ng traffic sa Kalakhang, Maynila. Claire Diaz, MMDA News, tagasulong ng Metro.